Ang lawak ng pataniman ng mais. Sa kayo! Hello guys, good morning. Nandito tayo ngayon sa gubat. Susundan natin si Mudra kasi umalis, hindi na maalam. Ay, ang inaalala ko ay baka maliyo sa daan ay matumba. Ba't kasi hindi na mamaalam? Buti na sabi nung manggagawa doon sa ano na paparito daw sa kanyang friend. Yan. Medyo malayo-layo din sa amin. Ako'y namalilaan ng kaunting paninda, guys. Ay, hindi man lamang na maalam. Akala ko pupunta lang din sa pinapagawang bahay. Ayun, nung ako dumating doon ay wala. Kaya naman na si Modra. Yan. Tingnan natin dito. Sa kanyang friend kung nandito nga. Mm. Mainit-init na din. Hindi po tayo guys nag-aagahan. Pagkamulat na ng mata, umalis na. Naglalakad papunta sa ibaba doon sa grocery store. Tapos inano ko lang yung mga paninda, inayos ko lang. Tulog pa naman yung anak doon. Nagbili na lang ako, nasabi ko, ipailaya ako. Susundan ko ang kanyang lola. Ay dito. Ah. Ako'y madalang pumunta sa part dito. Ayan na. Tingnan ko kung nandito. Pero pwede naman kaming dumaan doon sa tapatan doon, no? Doon sa amin. Sa kabilang yun, amin na yun eh. Kabilang yun. Doon. Jungle. Nandito kaya yan si Mudrakels. Ah. Oh, doon sa kabila na papunta. Ay, dito naman dapat ang diretso ko. Mali, doon sa manukan ako napapunta. Ayaw, nakita ko na nga. Ari na nga si Mudrakels. Nasuntang ko na. Okay, guys. Kala ko kayo na andun eh.
Ay sino kami sabi sa'yo narin ako.
Si Angelo.
Ay sabi ko nga ay pagka ikaw ipaparot, ako'y hahanapin sa ituro ako'y
Ay, wala. Hindi na mamalam.
Malayo nang na.
Ayan, nandito guys. Bye-bye guys.
Ah!
Bye-bye. Natagpuan ko na din. Yun guys, aring giant na cactus, oh. Oh.
Dito na kami dumaan sa tapatan. Kasi yun ang amin. Yan. Kasi kung doon pa kami sa subdivision, malayo. Ay, dito naman ay hawa na siya. Inararo na ang daming kambing. Me! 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 Ah, daming kambing. Dami ng mo. Aba, inay, nanunuag. Ala, di na nanunuag. <laughs> Ay, hawa na hawa na ngayon. Dati ito'y magubat. Dito tayo. Ah, malambot ang lupa.
Ay, bugak pa to.
Ay, ang aking mudra. Layas.
Bagnos diyan, ah, nararo na ga.
Saan? Araro na. Naararo na. Yeah. Bye, binabatok tayo ni Joker. Joker! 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 Ba, hindi mo kami kilala. Abay, kami amo mo. Ano ga naman, Joker? Ha? Yung saging ay ipapakuha namin. At mabigat. Hindi ko kayang bitbitin yung saging. Ano ga naman? Eh kami gay hindi mo nakilala sa malayo. Malabo na gang yung mata. Ba? Chuadong! Kunin mo yung saging doon kay Kapreng. Hindi ko madalat mabigat. Saging! Galing panlaga, pang almusal. Oh, ang daming bunga ng bignay, oh. Daming bunga ng abukado. Naku, August pa ang harvest nito. Daming bignay. Uy. Dami ng abukado, oh. Ito yung maligat. Maligat ito, guys.
Ano pala rin daan?
Maligat. Oh. Aray, ang daan, ah.
Sarado eh.
Aray.
Dadaw, padala nga na rin.
Oh, aray ang daan. Sinaraduhan na pala ni Chuadong.
Dadaw.
Hmm. Daming bunga ng abukado. Okay, guys. Nandito na kami sa amin. Hina po. <laughs> Bye-bye, guys. Thanks for watching. Kunin mo na lang yung saging. Magdala kang sako. Para hindi